So ayun mga kaibigan, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-register ng SIM card ngayon sa Smart. So kung paano yun, simulan na agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, kapag ka magre-register kayo, pupunta lang kayo sa simreg.smart.com.ph. Ito nga pala yung pinaka-itsura ng website nila, no? Ito yung pinaka-itsura ng home nila. And tapos kapag ka in-scroll nyo, may makikita kayong start your registration here. Bale sa part na to, may makikita kayong enter your mobile number. Diyan mo ngayon ilalagay yung mobile number na i-register mo. Ayan, tapos may bandang baba nun, may box. Ayan, kailangan mo lang siyang i-check. Ayan, tulad niyan. Tapos kapag ka na-check mo na siya, pwede mo na ngayon i-click yung send OTP para makareceive ka ng one-time PIN galing Smart. Ayan, tulad niyan. Bali nung kinlik ko yon, nakareceive ako ng one-time PIN galing PLDT Smart. Tapos sa may part ng please enter the OTP sent to your mobile number, dyan mo ngayon ilalagay yung OTP na na-receive mo. Tapos, i-click mo lang yung verify OTP. Pagka na-click mo na yung verify OTP, ito na ngayon yung lalabas. Success! Your mobile number was successfully verified. Tapos, i-click mo lang yung OK. Pagka-click mo yung OK, ito na ngayon yung lalabas. Ito na ngayon yung step 1 sa pag-register. May makikita kang type of registration, ayan, tapos customer information, nationality, ayan, tapos ID card. Bali sa part ng nationality, as is lang yan na Philippines. Bali hindi mo na siya kailangan pambaguhin. Sa type of registration, dyan ka mamimili kung ano bang klase ng registration yung gagawin mo. Pwedeng I'm registering a newly bought SIM kapag ka bagong bili yung SIM mo. Pwede rin namang I'm registering my old SIM kapag ka yung SIM mo dati mo nang gamit. I'm registering a newly bought SIM for a minor. Ayan, kapag ka minor yung gagamit pero bago yung SIM. Tapos I'm registering an old SIM for a minor kung minor yung gumagamit nung lumang SIM. So pipili ka lang kung anong klaseng type of registration. Sa part ko, ang gagawin ko, I'm registering a newly bought SIM kasi bagong bili yung SIM ko. Ayan. Bali sa mga ID na gagamitin, no, marami ka naman pwedeng pagpilian na ID na pwede mong gamitin. Ayan, bali sa part ng ID card, dyan ka lang pipili kung anong ID yung gagamitin mo sa pag-register. Ayan, tapos, sa may bandang baba nun, ID card verification. Ngayon, i-click mo lang yung take a photo. Ayan, pag-click mo yung take a photo, ito ngayon yung lalabas. Bali, kailangan mong picturean yung ID na gagamitin mo. Tapos, kapag ka na-picturean mo na, pwede mo na ngayon i-click yung submit sa baba.
Ayan, pag kinlik mo yung submit sa baba, ito naman yung next na gagawin, scan face. Pag i-scan ng system yung mukha mo kung tama ba or katulad ba nung nasa ID. Ayan, balik kiklik mo lang yung scan face sa baba. Kapag ka nagawa mo na yun, ito na ngayon yung lalabas. Your ID was successfully scanned. Tapos, pwede mo na ngayon i-click yung OK. Pag kinlik mo yung OK, mapapansin mo na yung ID card number, yung first name, tapos middle name, last name, birthday, tapos yung sex, automatic nang nalagyan ng details. And kumbaga, yung system ng Smart, nakapture niya na yung details ng number, no? So, hindi mo na kailangan maglagay ng ID card number, ng first name, ng middle name, last name, or birthday, kasi automatic na siyang nalagyan ng fields. Ayan, so kumbaga na-input na kaagad yung details. Pero sa part na to, pwede mo pa rin namang ma-edit yung details kung may gusto kang baguhin. So kailangan mo lang siya i-double check kung tama ba yung details na nakalagay. Bali ito yung kagandahan sa Smart, no? Bali automatic nang na-generate or nakukuha ng system nila yung details ng ID. Ayan, kapag okay ka na dyan, na-double check mo na yung details, pwede mo na ngayon i-click yung next sa baba. Ngayon, yung next na gagawin is yung address information. Dito sa part na to, dito mo ilalagay ngayon yung address mo. Ayan, yung complete address mo. Mas maganda kung ano yung address na nakalagay sa ID, yun din sana yung dapat na ilagay mo dito, no, para mag-successful yung pag-register mo at walang aberyang mangyari, no. Bale sa part ng house lot number, dyan mo lang ilalagay kung ano ba yung block and lot number, ayan, kung ano ba yung street, ayan. Sa part ng village tapos subdivision, kung wala naman kayo sa village or subdivision, pwede nyo nang hindi lagyan yan. Tapos sa part ng unit floor, kung wala namang unit or floor number yung titirahan nyo, kahit hindi nyo na lagyan yung part na yan. Ganon din sa part ng building. Basta ang lalagyan nyo lang yung field na may asterisk na red. Kasi yun yung required na lagyan. Tapos sa may bandang baba nun, may makikita kang alternate contact information. Diyan, pipili ka lang ng isa kung ano yung gagamitin mo. Alternate contact number or email address. Ayan, pipili ka lang ng isa na pwede mong lagyan. Ayan, kung email address ba or contact number. Ayan, kapag ka nalagyan mo na yan, pwede mo na i-click ngayon yung next sa baba. Ngayon, kapag ka click mo na yung next sa baba, ito na ngayon yung lalabas, yung pinaka-summary. Ngayon, dito ang gagawin mo, i-double check mo yung details kung tama ba. Ayan, yung mobile number, yung ID card number. Ayan, bale sa part na to, kailangan mo lang i-double check yung details mo kung tama ba. Kung tama ba yung pagka-input. Ayan, para mabago mo kung sakaling may mali. Ngayon, sa may bandang baba, may mababasa ka na, I hereby attest that I personally accomplished the registration. Ayan, sa part na yan, may makikita kang box. So, kailangan mo lang yung i-check.
Ayan. Tapos, kapag ka na-check mo na yan, pwede mo na ngayon i-click yung submit. And kapag i-click yung submit, ito na yung lalabas, no? Congratulations, you have successfully registered your SIM. Ibig sabihin, registered na yung smart SIM mo. Ayan, makikita mo na rin yung control number dito. Ayan, katunayan na ikaw ay nag-register na talaga. Tapos, mas maganda ang gawin mo, screenshot mo to para meron kang extra copy na or proof na ikaw talaga ay nag-register na. Ngayon, after mo ma-register yung SIM card sa Smart, makaka-receive ka ngayon ng text message galing Smart. Ayan, marireceive mo na ngayon yung freebie nila na 5 GB na data pang internet. Tapos, meron ding pang text. Ayan, valid for 3 days. Bali, makaka-receive ka rin ng text message galing PLDT Smart. Bali, mababasa nyo sa text. Ayan, congratulations, your information was successfully validated. Your SIM is now registered with Smart. Ayan, ibig sabihin talagang registered na ngayon yung Smart SIM mo. Ayun, bali ganun lang kadali mag-register ng SIM card sa Smart gamit ang cellphone natin. So, kailangan lang natin ng valid ID. Susunod na vlog, ituturo ko sa inyo kung ano ba yung mga kailangan gawin kapag walang valid ID o kapag ka minor ka or estudyante ka. So ayun mga kaibigan, no, bali ganun lang kadali mag-register ng SIM card sa Smart gamit ang cellphone natin. So sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.